Hello everyone! Magandang araw po mga kasari. Ngayon po ay medyo maulan na araw. Happy selling po sa ating lahat, although ganito yung panahon dito sa amin. So meron din namang bumibili sa tindahan ko kahit walang booking ngayon sa resort. But at least open tayo at maglinis para yung tindahan natin is alive pa din. So hindi na uh, yung mga alikabok is napupunas. So ayan. Gusto ko sanang umupo pero parang ano nang ano. So ngayon mga kasari, ang ginagawa ko ngayon kasi since hindi tayo busy, yung labahan ko is medyo hindi matuyo ngayon. So uh, bukas ko na lang siya i isampay. So ngayon mga kasari, meron akong ginagawa. So bumibili ako ng mga ganito, yung paminta powder. Ito ay nire-repack ko. Ginawa kong ganito. Ayan mga kasari. So ang gagawin ko dyan is i-repack ko siya tulad nito. So gagawin kong ganito mga kasari at i-display natin doon sa uh, home store ni Sister Rose Arana Flores. So ako, kumukuha ako sa kanya ng per pack ng ganito. And then ako yung tagabalot, tapos ibebenta natin doon sa kaniyang uh, sa kanyang halls, uh, sa kanyang tindahan.
Water, ma.
So ngayon mga kasari, meron tayong uh, meron tayong paminta powder at saka yung uh, atsuete powder. And then yung liso kasi na paminta, ubos na.
Water, ma.
So yes po. So naubos na yung paminta na liso. So hindi tayo makapagbalot ngayon. Ah, chlorine ang isa-substitute natin.
Ma, gusto water, ma.
Wait lang mga kasari. So kailangan kong bumawi mga kasari kasi nga nabudol ako sa Shopee kahapon lang dumating. So nag-order ako ng diaper. Sa online na ako nag-order ng diaper mga kasari kasi nakakatipid talaga ako sa diaper, lalo na yung Korean diaper. So doon ako bumibili. Ah, kasi ang fifty pieces mga kasari nasa two hundred thirteen lang, two hundred thirty-three, dala na shipping fee. Ah, zero shipping fee naman, pero meron pa ring tirang ibang ano. So yun mga kasari ang inaano ko kasi kailangan din talaga sa mami iwais tayo para hindi maubos yung uh, kita natin. So yun, nabudol ako, bumili ako ng placemat, ah, placemat, ah, mantel mga kasari ito. Nilagay ko dito kasi nga ang pangit tingnan doon sa yung ganito lang, yung kahoy. Yan mga kasari, kaya uh, binilhan ko na ng ganito. Nasa two hundred plus din yan mga kasari. Nasa two hundred plus. Kaya yan, binili ko. And then, Ano pa mga kasari, bumili ako ng bedsheet namin ng waterproof. Kaya medyo nabudol talaga ako kahapon. So medyo ulan kahapon, four P M Hanggang ngayon umuulan pa din. Kaya expected natin na wala talaga maliligo <laughs> kasi maginaw. So yan mga kasari, ngayon po ay mag ano lang ako, magbabalot ng ano, ng mga i-deliver natin sa aking kapatid. So update ko kayo mamaya mga kasari. So ayan mga kasari, na actually nakapag-vlog na ako nito before. Ito mga pagbabalot ng mga ano ba yan, medyo ano, parang pangit ano. Ayan. So ayan, nag-ano na ako nito before. Kaso hindi nga nag-click yung ano ko sa store, kaya nag-transfer ako as.
Water, ma. Water.
So ayan mga kasari, nagre-repack tayo ngayon. So gagawin ko talaga ito mga kasari kasi nga kailangan natin ng uh, instant earning. Masabi ko kasi instant earning ito kasi babayaran ito ng kapatid ko agad. So kukunin niya to sa akin. So bebenta ko naman ito sa kanya mga kasari ng nine pesos ang thirteen pieces. thirteen pieces nito ang laman. Ang laman. Tapos bebenta ko sa kanya ng nine, nine pesos. Or mm, nine. Or eight pesos per ano. Ganun lang talaga ang ano kitaan nito mga kasari. So medyo na ano ka lang dito kasi nga nagre-repack, consumable yung time. Pero kung wala ka namang ginagawa mga kasari, pwede mo to siyang gawin uh, para malibang ka din. So, eto naman siya, parang libangan ko na lang din. At the same time, kumikita ka pa din. Kesa naman mag si cellphone tayo buong araw, magdamag, nakakaano. Ayan. So, pasensya na lang talaga mga kasari sa mga kapwa ko kasari na hindi ko pa napanood, na hindi ko napanood yung mga video nila. Uh, yung internet ko talaga mga kasari. Ngayon, hindi din talaga ako makapag-upload ng mga video agad-agad, lalo na pag ganitong panahon, maulan, may mga bata. So, hindi kami makapag, makapunta doon sa kapatid ko or doon sa nanay ko na maki-wifi. So, ngayon mga kasari, hindi pa ako nakapag-ano ng wifi. Gusto ko na sana this year. Uh, siguro naghintay lang ako ng promotion mga kasari. Mahal din kasi yung installation fee, nasa three thousand. So, dati naman is free installation. So, naghihintay ako na mag-promo sila para makapag-internet na tayo. Meron na tayong wifi. Ang dami din naghahanap dito ng piso wifi mga kasari.
O, baha na. Baha
Hmm. Ah, yung labas pala namin mga kasari, nag-, bumabaha na. Talagang ganito yung problema ko kapag maulan dito sa amin, yung tindahan ko napapalibutan ng tubig. Kaya, ayan, lalagyan namin yan siya, isisemento namin yan siya soon kapag may ipon na. So, balik tayo mga kasari, pag-usapan natin yung sa permit. So, hindi pa ako, since August pa tayo nagbukas. And then ngayon, ang iba naman renewal. Yung kapatid ko, ngayon pa lang makukuha ng uh, permit. Hmm, pa lang sila mag-aasikaso ng permit.
Ay.
Sige na. Hello mga kasari. Gabi na mga kasari. Mga almost twelve midnight na ng gabi. So, quarter to twelve mga kasari. And we're still open. So, late na dumating yung mga guests sa resort. Uh, I think mga nasa nine, nine forty na something kasi nag-close ako kanina. Tapos kasi naki-wifi ako saglit. And then, since na ano ng partner ko na may tao, kaya umuwi kami. Tapos nagbukas ako. So, mga eleven fifteen mga kasari, may nag-order sa akin ng apat na kape. Tapos burger sana. Kaso hindi ko na-serve yung burger nila mga kasari. Yung, eh, ah, no, not burger, egg sandwich mga kasari. Kaso hindi ko na-serve kasi nga, ano, naubusan ako ng gasol. Ang dami sana nilang order mga kasari, pero hindi ko sila na, na pagbigyan, hindi ko sila na-serve dahil wala nang gasol. So, I have no choice. So, yung ibang ano, instead of bibilhin nila ng egg sandwich, binili na lang nila ng uh, ayan, junk foods. So, ayan. Actually, ano sila, overnight. Ang alam ko, taga dito lang yan sila, taga Callawa. Nandyan sila sa Paki, mga merkado. So, ayan mga kasari, hindi ko sila na serve ng kanilang order. So, ayan, pinag-isipan ko na din mga kasari na para hindi ako maubos-ubusan ng gasol, ayan, kailangan kong mag-order na din ng induction cooker. Nasira kasi yung induction namin sa bahay, kaya, ayan, inisip ko na din na mag-order na talaga ako ng induction kasi ito kasi ang mahirap din sa gasol mga kasari, na uh, yung maubusan ka, hindi mo, hindi ko alam kung kailan. Kasi nga nag, nag, ano lang ako ng munggo kanina kasi nga naglauoy ako. Kaya ayun, hindi ko namalayan, ubos na pala yun. <laughs> Paubos na pala.
So, ayan mga kasari. Hindi ko alam kung November ba yun, December namin nabili yung gasol. Basta na ano ko sa January pa ngayon eh. Dapat February, December, January. January. Two months kasi yan. November, December, January. Hmm. Hindi siya umabot ng two months. I think hindi siya umabot ng two months. Kasi palagi naman in, inaano sa akin ni partner na dapat ano, isasara ko pa after magluto. Kaso minsan nakakalimutan ko. And then, first kasi namin magpatubil sa, yung hindi talaga sa gasoline station. Diyan lang sa ano, mga tinda, tindahan. Kaya di ko alam kung sakto yung tubil. Basta di ko alam. Or medyo ma, napaluto lang ako ng this month. Kasi December, madalas akong nagluluto ng pasta. So, siguro. So, yan lang muna mga kasari sa ngayon. So, sa ngayon, eh, nagre-repack pa din ako. Hanggang ngayon, ayan. Nagre-repack ako ng atsuete powder, uh, atsuete, as, atsuete powder. <laughs> Aswete. As, basta nagre-repack ako ng atsuete powder mga kasari. Kasi tapos na ako sa paminta. So, kailangan ko siyang tapusin. And then, sabi kasi nila hindi ako magsasara kasi nga mag-order pa daw sila. I think coffee na naman kasi sabi nila mag-init daw ako ng water. So, yan. Naglagay na ako sa thermos. Prepare ko na. So, kung meron silang ibang ano, hindi ko na naman sila mapagbigyan kapag may magpaluto. Gusto sana nila ng pansit canton at saka egg. Kaso wala nga eh. Walang gasol. <laughs> So, yan lang muna mga kasari. Thank you so much for watching. Don't forget po to subscribe. Bye. Medyo dim light kasi gabi na mga kasari. So, ayan. Makikita mo yan. So, so far wala pa akong benta na ano, na alak. Uh, mo, yun lang, kape. Kape-kape, burger. Mabenta yung burger natin ngayon, yung egg sandwich. Kasi yun lang na-offer ko. Kasi, naubusan din ako ng burger mga kasari, kaya egg sandwich yung in-offer ko. And then, meron naman akong luncheon meat. Pwede naman sila mag-order noon. Luncheon. Luncheon with egg. Nasa, I think, sixty-five pesos yung pinapa-order ko na ganyan. Pero egg lang yung ano nila. Kasi parang enough na sa kanila yung egg. Parang sulit na. Tsaka mas, masarap yung tinapay. So, nag-order ako ng tinapay sa kapatid ko. Yun sa Mission Foods. So, ayan mga kasari. Thank you so much for watching. Good night!